At ikaw, Taba. Gamunggo lang ang maging pagkakamali mo. Ikaw ang patatapon ko.
Huwag mong babastusin ang ama!
Huwag ka nga arte-arte dito, ha. Baka dagukan kita.
Si Daking FPJ ay bumida sa mahigit 200 na pelikula, minahal siya ng masa dahil sa mga paglalarawan sa buhay ng mga mahirap, at inapi sa kanyang mga pelikula. Isang pangalan na hanggang sa kasalukuyan ay nirerespeto at hindi na mawawala sa puso ng masang Pilipino. Ang kanyang bilis sa paghawak ng baril, pati na rin ang estilo ng kanyang suntok ay kasama sa hindi mapapantayang dekalibreng pelikula. Pero bago natin simulan, ay inaanyayahan ko kayong mag-subscribe, at pindutin mo na din ang notification bell, para lagi kang updated pag nag-upload ako ng mga bago kong video.
Ako si Fernando Poe Jr. ay buong pakumbabang kinikilala at tinatanggap ang maging presidential standard bearer sa bandila ng KNP.
Ang 2004 presidential campaign ni Fernando Poe Jr. ay pormal na inilunsad noong ika-27 ng Nobyembre taong 2003, nang ipahayag ang kanyang kandidatura sa Manila Hotel sa lungsod ng Maynila. Pinili niya si Loren Legarda, ang nakaupong Majority Floor Leader ng Philippine Senate, bilang kanyang Vice Presidential Running Mate noong ika-1 ng Enero taong 2004.
We need a leadership that will apply the rule of law. We need a leadership that has political will. We need a leadership that inspires confidence, not fear.
Isang public figure sa kanyang karera sa pelikula at kilala sa kanyang kawanggawa na hindi na isa publiko, itinuon niya ang kanyang kandidatura sa parehong mahihirap na kanyang ipinagkampyon sa kanyang mga pelikula, para sa 2004 presidential election ng Pilipinas. Ang ilang mga tao ay naglalarawan sa kanya bilang isang kandidato na nanaig lamang na tanggapin ang nominasyon dahil sa kanyang matalik na kaibigan, ang pinatalsik na dating Pangulong Joseph Estrada. Ngunit ang ibang mga account ay nagsasabi na siya ay kumbinsido na isumite ang kanyang bid para sa pagkapangulo dahil sa napakaraming tao na nagtipon para sa unang rally ng FPJ para sa President Movement sa Cuneta Astrodome sa Pasay. Isa sa mga pangunahing isyo na kinaharap ni FPJ noong panahon ng kampanya ay ang tatlong disqualification cases na inihain sa Commission on Elections, COMELEC, ng mga abogadong sina Maria Jeanette C. Tecson, Zoilo Antonio Velez, at Victorino X. Fournier.
Ang mga kasong ito ay kasunod na pinagsama at itinaas sa Korte Suprema. Kahit na ipinanganak si Poe sa Pilipinas, ang mga abogado na nagsampa ng mga kaso ng disqualification ay nangatuwiran na hindi siya natural-born Filipino, isang kinakailangan para sa isang kandidato sa pagkapangulo. Ang Korte Suprema ay bumoto ng 8-5 na may isang abstention pabor kay FPJ. Pinagtibay ng mataas na hukuman ang nakaraang desisyon ng COMELEC at idineklara na si Poe ay isang natural-born citizen and qualified to run for president. Sinabi ng hukom ng Korte Suprema na si Hilario Davide Jr. na mas marami sa mga ebidensya ang nagpatunay na ang ama ni Poe ay isang Pilipino dahil ang lolo ni Poe na si Lorenzo ay hindi nagpahayag ng katapatan sa Espanya sa bisa ng Treaty of Paris at ng Philippine Bill ng 1902.
Mga kababayan, ilang araw na lang eleksyon na. Hayaan ninyong ihain ko sa inyo ang aking layunin sa unang 100 araw. Una, pangmatagalang kapayapaan. Pagod na tayo sa pagkikipagdigma sa mga rebelde. Panahon na para ito'y wakasan. Alam natin lahat, pag may kapayapaan, may kaunlaran. Pangalawa, permanenteng hanap buhay, trabahong dekalidad, at hindi pang tawid gutom lang. Ito'y para sa inyo at para sa inyong mga anak. Pangatlo, mas mababang presyo ng gamot upang ang may sakit ay mabigyan ng lunas at di pinababayaan lamang. Mga kababayan, sa Mayo 10, nakasalalay ang lahat ng ito sa boto ninyo.
Inakusahan ng mga kritiko sa politika si Poe ng mabigat na pagkakaugnay sa mga political interest group at sinubukang ikumpara ang kanyang kandidatura sa kandidatura ni Estrada na tumakbo sa katulad na plataporma, ngunit napatalsik sa pwesto at isinailalim sa house arrest pagkatapos ng maraming iskandalo ng katiwalian. Bagamat noong una ay nakita na nangunguna si Poe sa mga survey, na kalaunan ay nalampasan ng nanunungkulan na si Gloria Macapagal Arroyo. Matapos ang hindi matagumpay na pagbid ni Poe sa pagkapangulo, ang kanyang mga taga-suporta, na kinabibilangan ng mga napatalsik na taga-suporta ni Estrada, ay tiningnan ang mga resulta ng halalan bilang mga depekto, at sumailalim sa legal na protesta ni Poe at ng kanyang vice presidential running mate, si dating Senador Loren Legarda. Ang poll protest ay kalaunan ay itinapon ng Korte Suprema na nagsisilbing Presidential Electoral Tribunal, gayon din ang protesta ni Legarda.
Gary and PGMA on 10 13 40 hours, June 04.
Hello.
Hello, Garci?
Ma'am,
Oo, ano, nag-usap na kayo ni Abalos?
Oh, ma'am.
Oo, okay.
Ay, mamamasyal muna daw ako sa Mindanao.
Oo.
Kwan lang. Kaya nga, oh, kung ano man ho ang kwan, mga problema kasi tawagan lang ho ninyo.
Oo. May problema sa South UP. Pero lokal. Kasi iba-iba raw ang pinoclaim ng Comelec doon.
Sino ba atin doon?
Ay, naku, ang importante na hindi madama yung sa taas.
Ah, hindi ho. Ako ang may hawak nun.
Kasi ang issue doon, sabi ng corruption, dahil nila sa Manila yung recount, pero sabi naman ni Isabel, dapat doon na lang sa munisipyo.
Doon na lang ho. Okay na, okay na yun. Ako ang may hawak niyan.
Ah, sige. So, hindi na-affect yun sa taas, ha?
Hindi ho.
Kasi sabi nga nila, eh, kung mag-explosive, eh, baka si Fernando Poe gumagapang na naman daw doon, eh.
Ah, hindi ho. Nasa akin na yan.
Okay, sige.
Sige po.
Okay, Okay, thank you.
Sige po, ma'am. Sige po.
Ang Hello Garci ay tumutukoy sa di umano'y wiretap na pag-uusap ng pandaraya sa boto noong 2004 elections, isang babae na ipinapalagay na si Presidente Arroyo, at lalaki na ipinapalagay na Comelec Commissioner Virgilio Garcillano. Nakakabaliw ang kontrobersya na muntik nang magpabagsak sa administrasyong Arroyo, nang maglabas si Presidential Spokesperson Ignacio Bunye ng mga CD ng Hello Garci Conversations noong June 6, 2005. Makalipas ang mga araw, ipinakita ni dating NBI Deputy Director Samuel Ong ang sinasabi niyang Mother of All Tapes ng mga wiretap na pag-uusap. Ang pagbubunyag ay nagbunsod ng imbestigasyon sa Kamara at Senado, gayon din ang mga panawagan sa pagbibitiw ni Pangulong Arroyo. Matatag ang Pangulo sa kanyang pagtanggi na bumaba sa pwesto. Inamin niya ang pakikipag-usap sa isang opisyal ng COMELEC.
I was anxious to protect my votes, and during that time, had conversations with many people, including a COMELEC official. I recognize that making any such call was a lapse in judgment. I am sorry.
Noong panahon ng canvassing at humingi ng paumanhin sa kanyang lapse in judgment. Gayunpaman, sinabi niya na ang mga pag-uusap ay nangyari pagkatapos mabilang ang mga boto, at maingat niyang hindi pangalanan ang opisyal ng COMELEC. Hindi malaman ang kinaroroonan ni Garcillano matapos lumabas ang Hello Garci CD, may mga chismis na lumabas siya ng bansa. Lumitaw siyang muli pagkaraan ng mahigit 5 buwan, inamin na nakausap niya si Pangulong Arroyo noong panahon ng canvassing pagkatapos mabilang ang mga boto. Itinanggi niya na inutusan siya ni Pangulong Arroyo na mandaya noong 2004 elections. Mula noon ay humarap siya sa mga pagdinig ng Kamara tungkol sa kontrobersya sa wiretapping.
I am sorry.
You have stolen the presidency, not once, but twice!
Noong December 11, 2004, nagulat ang milyon-milyong Pinoy nang mabalitaan nilang isinugod sa ospital ang tinaguriang hari ng pelikulang Pilipino na si Fernando Poe Jr. Nakaranas daw ito ng pagkahilo habang nasa pagtitipon sa piling ng mga malalapit na kaibigan sa kanyang production studio.
Doon pa lang, naging comatose na ito at makalipas ang ilang araw noong December 14, ganap na alas 12:01 ng madaling araw, sa edad na 65, namatay si FPJ sa St. Luke's Hospital, Quezon City. Stroke na nagresulta sa cerebral thrombosis at multiple organ failure ang dahilan ng pagkamatay ni The King. Ibinurol ito sa Santo Domingo Church, at sa loob ng 9 na araw, ay higit sa 2 milyong katao ang dumalaw para magpugay sa huling sandali sa namayapa nilang idolo. Nakita ang dami ng tagahanga ni The King nang ihatid na ito sa kanyang huling hantungan sa Manila North Cemetery. Halos nasa 1 milyong katao ang naglakad sa funeral procession na parang kasing dami ng dumalo sa libing ni dating Senator Ninoy Aquino Jr. noong 1983, at matinee idol Julie Ann Vega noong 1985. Masakit para sa mga tagahanga ni FPJ ang pagkamatay ng kanilang idolo. Marami ang naniniwala na dinaya ni Gloria Macapagal Arroyo si Poe noong 2004 presidential elections, at sinasabing dinibdib ito ng husto ng aktor at posibleng naging dahilan umano ito kung bakit binawian ng buhay si FPJ. Sa kabila nito, nalusutan ni Arroyo ang impeachment complaint sa Kamara de Representante, at natapos niya ang termino hanggang 2010. Kung wala daw dayaan noong national election 2004, maaaring ang pinroklamang presidente ay ang yumaong artistang si Fernando Poe Jr. Ito ay ayon sa isang court judge na si Nagamura Moner na siyang nang unang pag-aralan ang matinding dayaan sa Lanao del Norte, Lanao del Sur, Cotabato City, Maguindanao, Tawi-Tawi, Sulu and Sultan Kudarat. Lumalabas na nawawala ang lahat ng boto ng mamamayan pabor kay FPJ, at zero ang nakalagay sa mga election return. Maraming salamat sa muling panunood, hanggang sa dulo ng aking video, at ano nga ba ang masasabi ninyo sa hindi matagumpay na pagtakbo bilang Pangulo ng hari ng pelikulang Pilipino, na si The King FPJ? Paki-comment naman sa comment section sa baba, mga ka-info.